Guys, what's up at good morning. Yan. Nandito na naman tayo sa gitna ng kagubatan at tayo ay magpa-power saw na naman. <clears throat> Last day namin ngayon ni Poging Castor dahil paalis na ako bukas. Magbabakasyon muna. <laughs> Pupunta na nila ay. Kaya maiiwan kay Kuya Russell si Poging Castor. Yan. <clears throat> Si Kuya, Kuya Russell muna ang maghihila padating mamayang hapon. Yan mga idol, nagkakabit ng spike. Butit gumanda ang panahon. Sakit makadali ng ulat ah. Di eh. Dami. Yung mga idol oh, napakatalas nitong ulat na to oh. Lalo na pag naulan-ulan. Hmm.
Ay, malaki ang gawa.
Kapos yung ano no, kapos ano. Ano pa? Kapos ano? Huh. Kikil. <laughs> Kikil lang ang katapat niyan. No, ayos na. Abot na.
Layo.
Huwag mo naman ikabit.
Ito. Mamaya.
Hmm, yung luma uli mga idol, mali ang butas. Oh. Oh, malayo mga idol oh. <laughs> Oh, malaking kikilin. Hmm. <laughs> Yung luma uli, ang napakabit. Hmm, basag na yun.
Si Bingot.
Si Bingot. <laughs> Yan. Fire. Yan guys, so wala nang dulo yung puputulin na ayun, nalaglag na.